Ako yung living proof na kapag nakinig ka sa asawa mo, ay pwede kang maging ayos sa buhay mo.
Nanonood ako ng content ni M G, si Makagago sa Y T. Tapos may isa siyang linya na binitawan na sobrang nakarelate talaga ako.
Na kapag nakinig ka sa asawa mo, ay pwede kang maging ayos sa buhay mo.
Diyan, diyan sa linyang yan, sobrang nakarelate talaga ako ng husto. Pag nakinig ka sa asawa mo, di ba, magiging maayos yung buhay mo. Well, di ko naman sinasabing sobrang maayos na yung buhay ko ngayon, pero isa rin ako sa living example na pag nakinig ka sa asawa mo, ang laki ng chances of possibilities na magiging maayos talaga yung buhay niya. Kaya kung makikita sa contents ko, di ba, nagmumukha akong under lagi. Sabi ng iba, takot daw ako sa asawa, ganto, ganyan. Alagang-alaga ko yung asawa ko, yung partner ko ngayon. Well, kasi lahat naman yun, deserve niya. Aside from being like the top or the biggest supporter na meron ako, um, pinakaunang supporter ko simula nung nagsisimula pa lang ako, nag-iisang supporter na sumuporta sa akin through ups and downs. Sa lahat na ata ng hamon na pinagdaanan ko rito sa social media, andyan siya. Pwera pa doon, siya rin yung nagsilbing konsensya ko ng mga panahon na paunti-unti na ako nilalamon ng sistema, especially nung nagsisimula pa lang ako. Ang dami nagsasabi sa akin dito, kuya, ang toxic na ng ganito, ganyan, natotoxican daw sila sa akin. Hindi nyo pa nakita kung ano yung tunay na toxic. <laughs> Ano yung, ano yung definition ko ng toxic pagdating sa social media, sa totoo lang. Kung inabot nyo yung panahon ng alter ego ko pa, yung pangalan pa na dala ko is yung Below Job. Doon talaga masasabi nyo talaga kung gaano ako ka-toxic dati. Kaya sa mga lalaki dyan na parang pinaninindigan pa rin yung mga alpha-alpha male mentality ngayon na laging lalaki yung nasusunod, lalaki lagi, ganto, ganyan, lalaki yung laging nasa taas. Mag-isip-isip kayo guys, okay? Lagi nyong ilalagay sa mga utak nyo na pagdating sa pagpapamilya, fifty-fifty dapat yung desisyon. Babae, lalaki, lahat parehong may say sa, sa, sa pamilya tapos sa relasyon nyo para mas maging maayos yung, yung, yung takbo ng pamilya nyo, ganun. So I'm gonna share a story to you guys kung paano ba ako nagsimula sa social media. Nagsimula ako dati sa Y T, pinakauna kong video doon ko in-upload. And then, nung umuso yung TokTik nung panahon ng pandemic, nag-start din ako doon. Nagkaroon ako ng decent amount of followers, you know, di ba? Yung simula sa baba, paangat ng konti. And then, dumating ako sa punto na umabot ako ng hundred thousand followers doon. And yung contents ko doon is halos same lang din ang content ko ngayon, um, saying some stuff na kaakibat ng realidad ng buhay. Kaso nga lang, naging sobrang toxic talaga. I mean, dati nung sa toxic talaga, literal na nabalagbagan talaga yung nangyayari. Like, creator versus creator, di ba? Um, followers versus followers, mga ganong bagay. And totoo, pag nagbabalik tanaw ako doon sa mga pangyayaring yun, is sobrang toxic nga talaga ng mga panahong yun. And aminado ako na muntik na talaga ako malubog ng husto sa, sa ganong klaseng sitwasyon. And siguro kung hindi na bago yun is wala ako dito ngayon. Wala akong following sa F B, wala na nangyari sa career ko sa social media. During those times na sobrang toxic na ngayon nangyayari, Andun yung asawa ko, sabi niya sa akin. Sabi sa akin ni Commander, malapit na kitang unfollow. Sabi ko, ha? Takang-taka ako nun eh. Top supporter ko yung asawa ko eh. Pinakaunang supporter ko yun eh. Mawala na lahat. Yung asawa ko, alam ko magstay eh. Pero sabi niya sa akin, pag, pag hindi daw ako tumigil sa ginagawa ko, i-unfollow niya ako. So doon ako napaisip, sabi ko, ha, parang, parang mali na ata talaga kasi pati asawa ko mag-unfollow na sa akin. So ayun, um, tiningnan ko yung mga ginagawa ko, um, review ko yung mga contents ko, and na-realize ko nga na parang mali na nga talaga yung ginagawa ko. So nag-decide ako na magbago ng contents. So doon nagsimula yung cooking content ni Kuya Renan. So, and after ko magbago ng contents is from one hundred thousand followers, in just a span of two months, na-hit ko yung five hundred thousand followers sa TokTik. Dalawang buwan pa lang yon matapos kong pakinggan yung advice sa akin ng asawa ko. And after din nun, nagkaroon na rin ako ng following sa, sa F B, which is andito na ako ngayon, di ba? Naka one point two million followers na tayo sa F B. And so far, um, <clears throat> nag-aantay pa ako ng mga additional equipments para makagawa tayo ng YouTube worthy contents. Pero hindi, hindi pa sa ngayon. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo na totoo yung sinabi ni, ni M G na pag ikaw lalaki ka, marunong ka makinig sa asawa mo, di ba? Ang laki ng, ng porsyento na or ang laki ng possibility na mapupunta ka sa ayos. And advice ko lang dyan sa mga kapareho ko lalaki, ah, pag maghahanap kayo ng babae, lagi nyo hahanapin yung, yung tao na hindi lang yung totally supportive sa inyo sa lahat ng ginagawa nyo. Gusto kong, gusto kong maghanap kayo ng tao na supportive sa inyo pero siya rin yung magsisilbing konsensya nyo sa mga pagkakataon na alam na nilang mali na yung ginagawa mo. Sila yung maglalakas ng loob na tapikin ka sa balikat at sabihin, oy, mukhang alanganin na yung ginagawa mo. Diba? Hindi na maganda yan. So wala lang. Um, naantig lang ako dun sa sinabi na yun ni, ni M G. Um, legit naman kasi. Makatotohanan talaga. Totoo nangyayari. Talagang solid na realidad ng buhay. So yun lang.